Mga tamsak. Bugaong na naman ata to. Yun, bugaong nga, dalawa. Dalawa mga tamsak oh. Bugaong. Oh, dalawa. Salamat. Dalawang bugaong oh. Yan, good morning mga tamsak. Panibagong araw, panibagong adventure na naman yung gagawin natin ngayong araw. Ngayong araw, ah, pupunta na naman tayo ng laot at saka mamingwit. Gamit na naman yung bangka. Ayun yung bangka na gagamitin natin, ayun oh. Yung bisagwan. Yun yung gagamitin natin mga tamsak. Ah, sana po igabayan tayo ng Panginoon at saka bigyan tayo ng biyaya ngayong araw para makakuha na naman tayo ng pangulam. Ayan, ah, good morning pala sa lahat na mga O F W dyan na sa iba't ibang bansa. Ah, saan man kayong sulok ng mundo, ah, sana'y lagi kayong mag-iingat at saka sana'y gabayan kayo lagi ng Panginoon sa araw-araw ninyo na ginagawa dyan sa iba't ibang bansa para lang sa inyong mga pamilya dito na naiwan sa Pilipinas. Ayan, at saka maraming salamat po sa inyong mga suporta at saka panonood ng aking video at saka sa hindi nag-skip ng, ng ads. Lalong-lalo na sa mga silent viewers dyan na mga subscriber natin. Maraming maraming salamat. Ayan, shout out pala sa mga kapatid ko dyan na sa Angono Rizal. Sina T C Gallaron, Annabel Gallaron, Cecil Gallaron, Artem Gallaron, at saka sa mga pamangkin ko dyan. Uh, shout out sa inyo dyan sa may Angono Rizal. Yan, uh, tara na mga tamsak, uh, pupunta na tayo ng laot at saka mamingwit. Sana po ibigyan tayo ng blessing ngayong araw. Kailangan na natin i-claim yung blessing na ibigay sa atin ng Panginoon. Kaya uh, tara na, let's go! Yan na mga katamsak, tara na! Okay, mamingwit na naman tayo. Araw ng Sabado ngayon. Walang pasok, kaya mamingwit tayo. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya doon sa may spot na ating pupuntahan. Kung saan doon tayo mamingwit. Abangan nyo na lang mamaya mga tamsak. Yan mga tamsak, nandito na tayo. Saka naka-area na tayo ng angkla.
Yan, sana mayroong isda dito sa ilalim mga tamsak, sa spot natin pinapustuhan. Yan. Amin na tayo mga tamsak. Sana mayroong blessing dito. Yan. Kain na tayo mga tamsak. Hagis tayo. Isda dyan. Uy, huli mga tamsak. Uy. Bugaong oh. Bugaong. Huli tayo ng bugaong.
Unang huli mga katamsak, bugaong.
Ay, salamat. Dali tayo ng bugaong mga tamsak.
Sana makarami tayo ngayon araw to mga katamsak.
Bugaong. Yan, pain na naman. Buti nakahuli tayo ng mga bugaong. Yan, hagis. Dito tayo hagis sa kabila mga tamsak. Okay. Bugaong naman dyan. Yun. Huli naman tamsak. Huli ito mga tamsak. Ah. Ay, tanggal na naman. Si Pisoy. Oh. Kala ko tanggal eh. Pisoy lang pala. Hagis. Si Pisoy.
Ayun, huli na naman mga tamsak. Ano na naman kaya to? Uy, bugaong. Bugaong mga tamsak, oh. Yan, oh. Yan, salamat. Nakahuli tayo ng mga bugaong. Pangalawang bugaong na to. Oh. Bugaong. Salamat. Ah. Bugaong. Okay. Pain. Sana maka ano, madagdagan yung bugaong dito. Bugaong, bugaong. Yan, hagis na naman ulit. Uy. Sasabit pa. Itong delikado, sumabit. Sumabit. Sumabit pa. Yan, tanggal, salamat. Tanggal yung pain. Painan natin ulit. Yan, hagis. Yan. Bugaong ulit yan. Yung ulit mantamsak. Ano naman kaya to? Bugaong na naman kaya. Uy.
Bugaong nga, oh. Bugaong.
Ah, bugaong na naman. Salamat, nakahuli na naman tayo ng bugaong. Tatlo na ang bugaong natin. Kaso hindi lang magano kalaki. Tamang tama lang yung laki. Hagis na naman. Okay. Tamang tama lang yung laki ng bugaong mga tamsak. Uy. Bugaong na naman. Bugaong na naman mga tamsak. Oh. Yan po. Buti na lang dito sa loob na hulog. Bugaong. Nahulog dito sa loob ng bangka. Buti na lang sa loob, hindi sa labas. Huli pa natin. Ayan siya, oh. Uy. Oh. Buti dito sa loob na hulog. Oh, bugaong.
Yan, bugaong mga tamsak. Pain, pain. Dali pa tayo ng bugaong. Kaso hindi lang gaano kalakihan. Ang tama lang, good size na. Okay. Hagis na naman tayo. Okay. Kagat, kagat. So medyo madalang-dalang lang. Tagal-tagal din bago tayo makahuli. Hindi mga tamsak. Ano kaya to? Bugaong na naman kaya. Uy, bugaong na naman. Yan oh, medyo malaki-laki na tong bugaong na to. Oh. Yan, ang laki. Salamat. Bugaong. Yan, hagis. Kadali na naman tayo ng bugaong. Okay. Oh, sumabit. Yun lang. Kahit madalang-dalang lang, pero sulit naman. Bugaong. Bagaong. Pero sa amin tawag dito, bugaong. Sa iba, bagaong. Sa Tagalog. Yan na naman, huli na naman mga tamsak. Ano na naman kaya to? Uy, bagaong na naman. Oh, bugaong na naman, oh. Sunod-sunod ang bugaong.
Gaong. Kaso hindi lang natama ka, ano, kalakihan. Katamtaman lang yung laki. Mga good size na. Pain. Yan, hagis na naman. Okay. Bagaong. Kahit medyo matagal-tagal yung paghihintay natin, pero sulit naman kasi bugaong yung huli natin. Nawala na yung tisoy-tisoy, medyo madalang na. Bugaong na naman yung ano. Ayan. Hindi nasama, hindi na ano. Kinagat na naman sana. Kaso nahuli tayo sa paghila. Yan, huli mga tamsak. Bugaong na naman ata to. Yun, bugaong nga, dalawa. Dalawa mga tamsak oh. Bugaong. Oh, dalawa. Salamat. Dalawang bugaong oh. Oh. Salamat. Nakadalawa tayo. Yan. Naka-double kill tayo. Sumabay yung kumain. Sumabay, sumabay ka no. Sumabay silang kumagat. Bugaong. Salamat, nakaduhuli tayo ng dalawang bugaong. Yan, hagis na naman tayo mga tamsak. Bugaong na naman dyan. Ah. Ay, nakadali tayo ng dalawa. Ah, kaya pala medyo malakas-lakas ay dalawa. Akala ko malaki. Dalawang piraso pala. Salamat naman sa Panginoon. Bigyan tayo ng ano, blessing ngayong araw. Thank you Lord. Salamat sa pinagkaloob mo na biyaya ngayong araw. Kahuli na naman tayo ng mga bugaong. Kahit bugaong lang, sapat na. Masaya naman yung mga kapitbahay natin kapag namigay na naman tayo ng pangulam nila.
Maya kapag nakarami tayo, pwede natin ibenta. Tapos yung natira, pamimigay natin. Kuha lang tayo ng pangulam. Yun na naman, huli na naman. Gaong na naman ata to. Pero, gaong, gaong nga oh. Bugaong na naman. Gaong. Ah. Salamat. Salamat, salamat Lord. Thank you po. Ayan, hagis na naman. Bugaong na naman dyan. Thank you Lord. Yun. Yun, huli na naman. Bugaong na naman ata to. Bugaong. Ayan. Uy. Uy. Sumabit. Uy. Uy. Iba naman klase. Tabal-tabal oh. Tabal, tabal yung tawag sa amin nito. Ayan oh. Yan, tabal. Salamat. Masarap din yan sa bawan mga tamsak. Tabal. Kain. Tabal, tabal. Yan. Hagis na naman tayo. Okay. Salamat. Nakahuli rin tayo ng ibang klaseng isda. Tabal. Ayun, ayun mga tamsak. Ayun, bugaong na naman. Teka mo yung karagkal bugaong. Bugaong. Amo, diyan karagkal ulit ng bugaong. Yan, hagis na naman. Kahuli na naman tayo ng bugaong. Bugaong, bugaong. Yun, huli na naman mga tamsak. Bugaong na naman to. Medyo malakas. Yun, bugaong nga. Oh. Bugaong. Salamat. Salamat Lord. Thank you, thank you. Kahuli na naman tayo ng bugaong. Thank you Lord. Kadali na naman ang bugaong si Arman Longhair.
Yan, hagis na naman tayo. Okay. Bugaong na naman dyan. Yun, huli na naman. Bugaong na naman to mga katamsak. Yun oh, bugaong nga. Bugaong na naman oh. Salamat. Thank you Lord. Kadali na naman tayo ng bugaong. Thank you Lord. Yan, pain na naman. Yan, hagis na naman. Last na hagis na mga tamsak kasi ano na, malakas na yung hangin. At saka maano na. Kaya last na hagis. Pakita ko na sa inyo mamaya yung ating huli sa tabi. Kasi malakas-lakas na yung hangin. Sana makahuli pa tayo isa. Last na lang to mga tamsak. Medyo malakas na yung hangin. Hirapan tayo mamaya sa pagsagwan. Yan mga tamsak, uwi na tayo. Wala nang huli. Saka malakas na yung hangin. Yan mga tamsak, abangan nyo lang mamaya yung pag, ano natin, pagdaong at saka ipakita ko yung ating huli. Yan mga tamsak, uwi na tayo. Uwi na tayo mga tamsak. Ayan na yung kagat. At saka nakarami din tayo. Bawat hagis, bugaong yung huli mga katamsak. Salamat at nakarami tayo ng bugaong. Salamat naman sa Panginoon na binigay niyang biyaya ngayong araw. Yan mga tamsak, uwi na tayo. Kasi medyo malakas na yung hangin at saka malo-lalo na. Kita mo naman yung maangat-angat yung bangka natin. Mahirapan tayo mamaya nito pag ano, pagwan. Pag hindi pa masyadong malakas yung hangin. Okay. Let's go home. Salamat. Salamat sa biyaya, Lord. Yan mga tamsak, abangan nyo na mamaya sa tabi yung pagdaong natin. Kasi mahirap magsagwan. Ah, mahirap mag-control ng bangka kasi malakas yung hangin.
Yan mga tamsak, abangan nyo lang pagdaong ko. Sabi ko, makikita ko yung huli natin.
A few moments later.
Yan mga tamsak, nandito na tayo. Malapit na. Ay, kunti na lang. Yan mga tamsak, nandito na. Ang daong na sa tayo. Salamat. Oh, oh. Salamat. Kadaong din tayo mga tamsak. Nandito na tayo sa tabi. Salamat sa Panginoon. Nakarating din tayo. Yan. Thank you Lord. At nakarating din tayo sa wakas. At saka nakarami din tayo ng huli. Salamat sa Panginoon sa binigay niyang biyaya ngayong araw. Ito na yung mga huli ko mga tamsak. Ayan oh. Ipakita ko sa inyo. Ayan mga tamsak, yun yung huli natin oh. Bugaong. Oh. Daming bugaong oh.
Bugaong, tabal.
Oh. Yan. Yan yung huli natin.
Malalaki sa yun.
Sayang.
Sayang, wala nang kwan.
Wala nang kawil.
Gawil.
Ayan oh, bugaong.
Ubos na ang butiti.
Ayan. Yan mga tamsak, yun na yung huli natin. Salamat sa Panginoon na binigyan niya tayo ng biyaya ngayong araw. Yan, ilagay natin sa lamesa para makikita nyo mga katamsak. Yan, yan, ito na yung huli natin mga katamsak. Ayan oh. Oh, yan. Yan. Oh, mga bugaong mga tamsak oh. Buhay na buhay pa. Press na press. Oh, yan, ang dami oh. Yan, bugaong. Oh. Salamat. At saka nakahuli tayo ng maraming bugaong. Oh, sarap to sa bawan mga katamsak. Yan. Yan.
Bugaong, bugaong.
Yan mga katamsak, yun na yung huli natin. Saka abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na mamingwit doon sa may gilid ng baklad. Kaya abangan nyo.